Nangunguna at pinakamainit na isyung tinalakay.
Ang China po ba ay katiwa-tiwala?
Sa tingin ko, sa mga ginagawa nila, hindi.
Sentro ng usapan ngayon.
Maniwala kayo kay Presidente, he was very ready for this job.
Simpleng tao o malaking personalidad.
Pinulot ko yung baril ko, nagkasa ako.
Nakita ko kayo ngayon na uli. Number forty-one, Chito Loyzaga.
Magandang araw, KaTunying.
Huwag natin isipin yung pera-pera. Kailangan natin maalala gaano karaming tao matutulungan natin.
Dito pumutok ang pangalan.
Yung po bang wallet niyo, dala ninyo?
Meron po akong...
Ay, alam po, wala ho kayong wallet. Tatanong ko sana kung magkano laman ng wallet ninyo.
Tampok sa trendsetter ng pagbabalita. Tune In kay Tunying Live. Abangan ang exclusive telecast dalawang beses kada buwan tuwing alas kwatro ng hapon.